Malaking biyaya para sa mga taga-baryo militar sa Lungsod Palayan ang kanilang natanggap na Mushroom Livelihood Module mula sa pamahalaang panlalawigan sa proyektong pangkabuhayan nina Governor Aurelio Oyie Umali at Vice Governor Emmanuel Antonio Umali. Ayon kay City Coordinator Elvie Ronquillo, ito ang unang beses na nakapamahagi ang Kapitolyo sa nasabing lugar katuwang ang Ako ang Saklay Incorporated ni Father Arnold Abelardo. Tumanggap ng tig 50 fruiting bags ng kabute ang 200 benepisyaryo ng proyektong ito. Sinabi naman ni Barrio Militar Alagang Umali Chairman Narissa Sibayan Murata na ito ay tugon sa kahilingan nila kina Governor Aurelio Matias Umali at Vice Governor Emmanuel Antonio Umali.
Karamihan po ng mga nakatira dito ay mga military family kasi malapit lang po kami dito sa kampo, sa Fort Magsaysay. So base po ito ng mga sundalo. Meron naman pong kakayanan pero hindi po kasi ganoon din enough yung kanilang kinikita. Kaya po kami ngayon ay nag-request ng mushroom na seminar para po yung mga tao na mga retired na at saka yung mga pamilya rin po nila ay magkaroon ng pagkakakitaan.
Sa 200 tumanggap ng kabute, kabilang dito sina Zairah Bayudan at Michelle Grace Obispo na nagsabing malaking tulong sa kanila ang biyayang kanilang natanggap. Si Zairah Bayudan ay 18 taong gulang at criminology student na kahit estudyante ay nagsabing maglalaan ito ng oras para makapag-alaga ng kabute.
Pag may free time po ako pag galing sa school, pwede ko po siyang diligan or kung ano po yung maituturo sa amin sa seminar. Pwede po siya pangkain and pwede rin po pang business.
Si Michelle Grace Obispo naman ay isang housewife na mahilig magtanim at may karanasan na rin sa pag-aalaga ng mga kabute.
Na rin kami na ganyan, Angel's Mushroom. So na ano naman kami kasi nakakain namin siya, pwede rin na yung naipamimigay din namin siya. At kasi maganda yung health benefits din na naibibigay niya. Meron po kaming old store na hindi na ginagamit, ginawa namin siyang stock room. So kagabi nag-usap kami mag-asawa na yun doon namin ilalagay yung mushroom. Sa amin po, personal consumption and at the same time, ibibigay ko dun sa ano ko, sa mga in-laws and sa parents ko. Kasi po dito sa amin dito halos wala namang nabibiling mushroom. Meron man pero napakadalang, eh, napakaganda ng health benefits ng mushroom.
Na pag halimbawa sa mga kinakain, pansahog sa gulay, more on. Tsaka kasi sa family namin, more on vegetable, lalo na yung bunso namin. So talagang matutuwa siya. Kasi nga nag-ano pa nga kami sa online, nag-order pa kami ng mga dried mushroom. So yun ang ginagawa niyang snacks.
Dahil sa biyayang kanilang natanggap, pasasalamat ang kanilang pinaabot sa ama ng lalawigan.
To Gob Oyie, sir, maraming maraming salamat po. Malaking tulong po sa akin at sa mga ibang beneficiaries sa ano na to, sa project na to. Thank you very much po and God bless po.
Gob, thank you po sa inyong pag-aalaga sa aming mga Novo Ecijano. Makakatulong po sa amin ito. Thank you po.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.